So guys, turo ko sa inyo kung paano maghanap ng e-lotto apps sa web, sa Chrome or sa Gulo-Gulo. Meron yan. Google. Ayan, nasa Google tayo. Hanapin nyo lang, i-type nyo lang yung e-lotto PCSO. E-lotto, ayan. Ito na, nag-appear na. So, ayan na guys, nag-appear na. So, i-zoom lang natin yan. Siyempre, hanapin natin yung EPC Lotto Download Apps. Ito yun, download apps. Ayan. Susunod dyan ay exit. X muna natin yan guys. Ayan. So, pwede kayo mag-download dyan. Ito. I-click Android download. I-scan nyo lang to. Itong barcode na to, i-scan nyo lang. Pero, so guys, pag na-download nyo na, syempre ilagay natin yung ating, mag-registered muna tayo. So, ilagay muna natin yung ating number. Syempre, sa may GCash tayo para madali yung ating pag-PIN sa account na, sa apps na ito. So, maggawa ka ng PIN code mo up to 6 character. 6 characters or 6 letters or number, whatever. So, confirm lang natin yan. Para sa inyo, pag gusto nyo makalimot o hindi makalimot, i-save nyo na lang or never save pag maganda pa yung memorization natin. So, syempre, phone number, optional lang yan. I-click mo lang yung blue. At syempre, set up natin yung ating full name. Full name, syempre yung ating tunay na pangalan. Baka manalo tayo dito ng milyon-milyon. So, makukuha natin kaagad yan. So, submit lang natin yan guys. After. So, mag-click-click lang tayo. Siyempre, susunod natin yung gender naman. Siyempre, gender, siyempre, kung babae ka o lalaki. Kung nasa gitna ka, aywan ko lang kung wala naman dito eh. So, mag-set tayo ng birth date nyo, kung anong birth date natin. Kasi nagbibilang yan sila kung you are qualified or 18 years old above para mag-download ng apps na ito. So, successfully na. Email address naman sa susunod natin. So, ayan na, email address. Okay. Submit mo lang yan guys. Ayan, okay na. Submit lang uli.
Sabit lang. Oh. Type OK. I-review mo muna ang information. Baka may mali tayo. Hindi natin ma-claim yung ating panalo. So, okay na, di ba? Ano na tayo, nag-review ng information natin. So, okay na siya. I-okay mo na, bilisan mo. Okay. So, mag-start din tayo ng verification. Click na natin yung start a verification, guys. KYC verification. <clears throat> So, sundin mo lang yung mga do and don't. Ang una, dito ay picturean mo yung ID mo sa harap. Sa harap, may nakasulat dyan. Pauna. Yung pangalawa natin ay nakasulat ay ang likod. Yung pangatlo, syempre, magsi-selfie ka sa iyong sarili na nakatapat yung isang ID mo. I-allow-allow mo lang yung ating camera para mag-access tayo ng mabilisan.